Sus, Lucky, nagkukunwari pa Lucky na. Parang nagkukunwari ka pa Lucky, Brad. Kukunwari pa na pagod na pagod. First time nating umakyat sa Mayong Payong na ah, gravel bike ang gamit. So, ang unang ahon na naakyat ko na. Hindi ko alam kung kakayanin ko lahat. Try lang. So, dahil first time nating ano, uh, umakyat ng uh, Mayong Payong ng naka gravel bike, papakiramdaman natin kung kaya ko. Kung kaya kong akyatin. Ayan. Hirap umakyat, guys. Ah. Ha. Mukhang kaya pa naman, guys. Relax, relax. Kung gusto mo magpahinga, pahinga tayo. Shout out daw sa ating mga ano dyan. <laughs> Ha! So yan ang akyatin natin. Pahinga daw muna ng konti si John. Grabe lagi ang pawis mo lagi. Nakailang ikot ka na, criterium lagi ang ginagawa mo. Oh, susuka o susuko?
Tutulak.
Tutulak. Okay. Yan o, pa simple-simple lang si Darwin. Nakadalawang balik na. Kami, parang susuko na. Susuka na.
Susuka ng tubig.
<laughs> Ay. Tingnan natin kung kaya natin to.
Ay, nasa nagatindog. Yan. Ano? Relax lang naman na. Easy, easy lang naman na.
May coach kami sa likod, oh. Ayan oh.
Ah. Easy, easy lang naman na.
Okay. Hindi na daw niya kinaya.
Bilang.